Monday morning, mga kapiks, it's me again, Mama Pixter. So, ayan, today video. Maulan po ngayong umaga at yun ho, may pasok na naman yung mga kids. So, yun, nakapag-ano pa ko ng pagkain. Maliligo daw muna sila before kumain. Sabi ko, kain muna. Yan po yung ulan, mga kapiks. Yan, maulan, maulan. So, ano pa po, mga kapiks, alas 5 pa po umulan kanina. So, yung oras po ay 6:25 na. Mabuti po yun kasi masyado pong maalikabok ngayon sa kalsada, tsaka dun po sa tambayan namin sa likod. Yung mga ano po, lupa, matutuyo, tsaka kaya mano, maalikabok. At yan, for today, breakfast, scrambled egg and hotdog. Almusal po tayo. So, yan po yung kanin ko. <laughs> Maintain yung ating black coffee every morning, char. Yan, si Ate Patpat kumakain na po. Nauna siya kaysa kay Ate Ezra. Kasi naliligo pa. Kain po tayo dahil di pa po ganong ano po yung gums ko. Kaya kailangan pong kumain ng kanin sa umaga. Iinom po ng gamot. Pero kung wala po akong gamot, nagkakape lang po ako sa umaga. Ayan. Breakfast po tayo. Ano yan? Oh, mag-abri ka bag-o.
Oo, susunod na lang ulit bag-o.
Wala to. Magkaya?
So, yung ano po namin, mineral, madaling maubos. Yan, tapos na pong maligo yung dalaga ko. So, yan, ngayon, simula nung Friday, Sabado, ngayon pa lang po siya naligo. Dahil, yun po, ano, Friday po namin, Friday ko po nalaman na nadatnan na po siya. Tapos, pero nung, yun ho, yun, nung morning daw, masakit na yung puson niya. So, siguro wala pang red blood yung underwear niya. So, parang wala pa sa kanya. Pero nung tanghali na na umuwi siya, meron na, meron na daw. So, tinignan ko, madami-dami din po, mga kapiks. Kaya, yun, pinapag-ano ko na po siya ngayon. Pinapagbawalan ko na po siyang maglabas-labas ng bahay. Kung hindi ako kasama, bawal na po siyang mag-ano, barka-barkada. So, sabi ko sa kanya, katapos niyang ano, paglabasan sila ng school, uwi agad. Iba na ngayon kasi yun. Dalaga na po siya.
No, Antonio,
Regla.
Regla. Regla.
Tingnan ba dito kay nakikita sa YouTube? May nakikita taga-ibang bansa. Hindi ko ito maupay. Regla, pwede mens or period.
Period. Period.
Kasi ka, "You have a period this month?" Yes. Sige, "Yes, I have a regla."
English?
Ano?
Ito ka na sa iba.
Kandiri. Yan, tapos na po akong kumain. Inom na po ako ng aking vitamins, sir, vitamins. Kaya tinanggal ko ulit yung ano ko po, artificial teeth dahil sa masakit yung gums ko. Para sa akin, okay na naman po kasi dito naman po sa baba yung binunutan tapos sa taas wala. Parang naano na po yung ano ko. Ano ko? <laughs> Yan, dalaga ni Piks Vlog. May dalaga na po kami.
Dalaga na, hindi marunong.
Hindi marunong ano?
Basta kaya.
Dalaga daw na hindi marunong magkulambo.
Hi guys! So, tapos na po si Patpat kumain. Maliligo na po siya. Si Mama po nag-iigib ng tubig. Malamig po ngayong Lunes. Hindi po kami makaka-vlog.
Yan, ready na po yung aking Ate Patpat at si Ate Ezra naman magpapatali ng kanyang buhok. Sorry po, pasensya na po sa ating ano, wala pa tayong ngipin. Hindi, sorry. Hindi. An brown, brown gud unta nga kuan. Supply.
Wawa nga.
Ha? Oras na nang kayo ay pumasok. Alas 7:11 na.
Alas 7 ng gabi. 8, 7.
So, ayan.
8, 7 na. 8, 7. 8, ay, 7? Paas ako.
Paas ka? Ano ka paas mo?
Mama, do wala.
Ayaw kasi para hairband.
Para hairband.
Hindi nga ni huot.
Huot nga na.
Ayaw, sorry.
Mama, ito nakabuto kay maulo-ulo.
Yan. Kita rin, kita. Wow! Oh, sugat na lang. Ayan, <laughs> yan po yung Ate Ezra ko. Nagpapatali po siya ng buhok.
Pat, hangin daw, Pat, halayon, please.
Si Ate Patpat, naka-jacket na po. Punta na po siya sa winter. Sa winter place.
Sa Canada. An Malaysia ba mahagkot?
Ha?
An Malaysia mahagkot?
Diri. Ang Canada la mahagkot. Dapat pagtuhay kamo pag-eskwela para makadto kamo ha Canada.
Kay adto ira pinakaigbaw. Kita kay ada kita butnga. Ato na, itong bansa.
Ato daw iya ngadto. Ma, mangadto daw kita, Ma.
Pinakabot na kita.
Ma, Mama, ngadto daw kita, Magi.
Di, payapay.
Pagkadto ko. Nga, ay, kita.
Wala ko ito.
<laughs> So yan, may ano, may activity sila nung Friday pala sa school, so hindi niya po inansiran. Sabi daw ng teacher niya, magpahinga siya. So yung pahinga niya, nanaginip daw siya, nandun na siya sa Malaysia. <laughs> Kasama niya daw si Tita Bisay niya. Anong ginawa mo sa Malaysia, Jai?
Kumain lang.
Pasyada.
Ha?
Nagpasyada. Upod an iya mga alaga.
Pumasyal daw sila sa Malaysia kasama yung mga alaga ni Tita Bisay niya.
Tapos gintago na akong kwarta an iya amo.
Ah, tapos binigyan daw siya ng pera. Ano to? Pasahe pauli.
Ito pala pagod.
Panaginip lang daw pala. Ano ti problema, Jai?
Balon.
Balon? Makati po sa ulo yung balon?
Balon. Baon.
Ay, baon pala. Pag-jacket na, Pat. So, yan. Alis na po yung aking mga estudyante at pasakay po sila ng pedicab dahil maulan. Ito na, dito na, may balon ka na. So, wait po kami ng pedicab sa labas. At yun, mga kapiks, yung mga bata nakaalis na po sa school at nakapaglinis na po tayo ng ano sa ating loob ng bahay dahil masyado pong makalat kanina yung mga uniform po nila. At tapos na po akong maghugas, then nakapagsaing na po ako ng kanin. So yan, medyo maambon pa rin po, mga kapiks. At yan, nakapaglinis na po tayo sa ating bahay na maliit. So yung tindahan po, ano, hindi pa po ako nakapag-grocery ulit para sa paninda. So baka on Friday, ma-okay-okay na po yung gums ko. Pwede na po ako magbuhat na mabibigat. Mag-ano po ako, mag-grocery kasi kaunti na lang po yung laman. So yan. Wala na pong hugasan yung lababo namin. Hindi na po masyado makalat, pero mamaya makalat po ito pag umuwi yung dalawa. Octopus! So, yung saging po ay hinog na. At kukunin ko na po siya, mga kapiks. Hinog na po yung kadolsi. Putulin ko na po siya, putulin. Baka puputulin pa ng iba. <laughs> Yan, ito na po yung saging na ko. Naputol ko na po dun sa likod. So, yan, magsha-share po tayo nito. Kasi sobrang dami po. Yan, may mga hinog na. So, mas maganda siguro, ano, ibalot ko po siya ng, ano, sako. Para for sure na hinog agad. Charan! Meron po tayong kadolsi. So, yan, nakahanap ako ng sako. Papasok ko po siya dito. May ibang part po na ano, hinog na. Kasi sabi ni Tito, pwede daw siyang kunin, hinog na. So, kinuha ko na po. Yan, ito na po lahat, mga kapiks. Madami-dami yung kadolsi. So, may nahati po dito. <laughs> Hindi po natama yung pag-ano ko ng kutsilyo. So, yan. Pasok ko na po siya sa sako. For sure, hinog agad dahil ano po yung tali. <laughs> Taling-tali siya, taling-tali. <laughs> So, yan ho mga kapiks, naka-uwi na po yung mga bata at yan, half day ulit yung pasok nila. So, madaming nagsasabi, Ate Ezra, na dalaga ka na, bawal nang lumabas sa gabing mag-isa. Kikinig ka?
Opo.
Yan. <laughs> So, ayan, doon na po yung aming food. Si Patricia po, nilalaro yung aso sa likod. So, yan po yung lunch po namin ngayong tanghali. Gulay na ginataan, upo, tsaka langka. Then, yan ho, bulad. Yung natirang egg tsaka hotdog. Kain tayo.
Ang tamis ng mushroom.
Anji. Ha? Happy? Yan, lunch na po tayo. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift,
which are about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, we provide food for our soul, nothing to it. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen.
Kain na, nakapatpat.
Nakamit na.
Nalakat ka pa. Kain tayo.
Pero, ning, may dapat ito ibang flavor pa.
Ano, candy?
Grapes. Grapes. Grapes.
So, wala pa silang pasok pero may module po silang binigay na Binigay ng teacher.
Akin apat.
So, yung kay Patpat, apat daw.
Okay.
Oops, wala pa tayong service spoon. Anong nangyari sa Pinas?
Ano din mo?
Kain ng gulay para kay gumanda ang kulay.
Ito mo, ito mo.
Pero kung saan kutsara ni ate, alayon. Pasuyo ng isang kutsara.
Dalaga na kumakadi.
Yan.
Ayaw mo dalaga na pakadi. Parang takon ulo mo.
Kain tayo.
Ito?
Yan, kain tayo.
Ako. Sana buwas is to video.
Kung dulo ba masuspend?
Makuha mo sila?
Hindi masarap yung dulo.
Mapako.
Hi, Rai. Pangaon.
Kasi kaya.
Maray, boss pa.
Nakabuto ka man.
Ha? Malakat kami ni Mama. Mapalit kami in tula.